Hi guys, ako si KarlTzy at magbibigay ako ng tips and tricks para makarank up kayo sa rank games nyo. Huwag kayong mag-alala dahil magsasuggest ako ng heroes sa kada role. Tapos hindi lang yon, ipapakita ko rin sa inyo yung tier list ko based sa current meta. So ano pang hinihintay natin? Yun na!
So ito na guys, sisimulan ko na yung tier list ko from S plus to B. Di ko naman na-cover yung ibang heroes guys, pero i-highlight at i-explain ko naman yung mga napili kong heroes. So guys, S plus ko guys si Joy. Magandang item sa kanya ngayon, Genius Wand or Starlium Scythe first build. Kasi yung Genius Wand pang early talaga siya na laban. Yung Starlium Scythe naman pang farm talaga siya. Later on mag-scale yung Joy nyo pa late game. Tapos kaya ko rin pala nilagay si Joy guys sa S plus dahil mabilis siya gumalaw sa mapa. Immune siya sa mga crowd control guys. Tapos sobrang dali para sa kanya pasukin yung backline. At sobrang taas ng damage niya guys. Tapos next ko naman guys sa S plus jungler si Nolan. Yung binibuild sa kanya ngayon guys, pwedeng Hunter Strike or Heptaseas first item. Yun lang talaga yung kailangan niya sa first 3 minutes ng game guys. Pag nabuo niyo yun in 3 minutes, asahan niyo sobrang sakit ng madidil yung bawas. Tapos nilagay ko siya dyan kasi yung pag-clear niya ng jungle, walang makakapantay sa bilis niya mag-farm. Kasi sobrang bilis niya talaga mag-clear ng jungle. So ayun guys, S plus ko para isa pa jungler. Jungler pa rin si Fredrinn. Build sa kanya guys ngayon Oracle kasi yung Oracle kasi nabago ngayong patch eh. Yung Oracle kasi meron ng physical tsaka magic defense. Di kagaya nung last patch na magic defense lang siya. So sobrang useful na talaga sa kanya ngayon dahil sa passive niya na nagre-regen din siya kapag inaatake siya. Eh yung Oracle kasi guys may plus healing effects. Malakas si Fredrinn guys kasi sa mga team fight talaga yung crowd control niya. Tapos maasahan niya talaga siya pati sa damage. Pag tumatangke siya ng damage, pag nag-ulti siya parang yung binawas niya sa kanya, ibabalik niya lang din sa kalaban. Roamer naman guys na S plus para sa akin si Matilda. Kasi dahil sa Oasis guys, sobrang lala talaga ng item na yun. Sobrang OP ng Oasis guys sa mga support, mga nagbibigay ng shield. In S plus ko guys si Matilda kasi yung save, pang save niya na skill, yung second skill niya, sobrang daya para sa akin. Parang lima kayo nagkaka-shield dahil lang dun sa second skill niya. Tapos ang bilis niya rin gumalaw sa map. Yung ulti niya napakadaya, vision. Meron din siyang damage. Lahat kompleto na si Matilda guys. Tapos guys, sa XP lane naman na S plus ko si Arlott. Kasi binibuild naman dito guys kay Arlott. Depende sa inyo, pwedeng Thunderbelt or pwede ring Dominance agad, depende sa kalaban. Yung Thunderbelt kasi guys, ano, para di kayo naubusan ng mana. So, nilagay ko si Arlott guys sa S plus na XP lane kasi yung spell buff niya sobrang laki. Tapos yung damage niya rin mataas as an XP laner. Tapos yung ultimate niya guys, kaya bumaliktad ng laban. Isang clash lang guys, isang magandang ulti lang. Isa ko pang S plus guys, si Vexana naman. Si Vexana item dito ngayon, ano guys, sobrang ganda ng glowing one sa kanya. Tapos guys, pwede rin pala kayo mag-build sa kanya ng Dominance Ice kasi pag nag-Dominance Ice kayo, makunat na kayo, tapos yung golem niya pa, nag-e-effect doon yung Dominance Ice na anti-regen. So, try nyo rin guys. Tapos nilagay ko siya dyan kasi sobrang bilis ng wave clear niya. Yung crowd control niya talagang hindi ka makagalaw pag na-combo ka. Sobrang gandang pamara sa mga tank na like Minotaur, ganun. Yung last ko na nilagay guys, si Novaria sa S+. Yung build naman dito guys, standard lang. Pero pinakamahalaga talaga sa kanya yung Enchanted Talisman guys, kasi malakas sa mana tapos yung kailangan rin ng cooldown. Madaya kasi to si Novaria guys kasi sobrang bilis niya gumalaw sa mapa, tapos yung vision, tapos meron ka na rin damage sa kanya. Tapos guys, yung hitbox pala guys, yung ulti niya, pinapalaki yung hitbox ng kalaban. So maganda i-combo niya siya sa mga tank niya na may pang setup tsaka pang pick up. Punta naman tayo dito guys sa S tier ko. Una ko nilagay dito si Ruby. Sobrang ganda ng War Axe sa kanya dyan guys. Pang first item. Meron na rin kasing ano guys, spell bump yung War Axe ngayon. Di kagaya dati na ano lang talaga, damage lang. May pang sustain na rin talaga siya ngayon. Si Ruby kasi guys, as an XP lane, sobrang hirap dalawan sa lane. Halimbawa, gagangkin siya ng mga Nolan. Kaya niya pa talagang ma-outplay yung mga ganong situation pag ginagank siya. Kaya nilagay ko siya dyan. Tapos, ano rin siya guys, medyo makunat din na XP lane, kaya maasahan din talaga. Next ko naman guys, si Minotaur. Yun nga guys, dahil din sa Oasis. So, yung flash talaga guys, sobrang dami ng healing na bigay nun. May plus heal kasi yun guys eh. Tapos pag na low HP ka pa, magkakaroon ka pa ng shield. Kaya sobrang solid talaga ng Oasis kay Mino guys. Tapos sa mga clash din guys, yung Minotaur na yan, grabe mabaliktad ng clash, lalo, lalo na sa mga turtle, lord fights. Talagang kayang sumet ng ano eh, lima eh. Tapos sobrang kunat niya rin na tank guys. Tapos may heal ka pa. Next ko naman guys sa S, si Barats guys. Kasi si Barats ngayon, ano na lang eh, 10 stack na lang yung kailangan niya na mas stack para sa passive niya guys, malaki na agad siya. Di kagaya dati na 25 stack pa ata yun, para yung nangaapak na siya. Tapos yung pinakamagandang build pala dito guys kay Barats first build, di naman siya sobrang ganda pero suggest ko lang na Sky Guardian Helmet kasi wala nang heal yung ano niya ngayon eh, pag kumakain siya sa ulti. So I think kailangan niyang regeneration na item. Tapos ang maganda lang dito kay Barats guys, ang lakas niya tumulong sa mid, pang wave clear. Yung damage niya din nandun na, tapos yung crowd control niya, halimbawa, karetriya mo sa turtle, Fredrinn, pwede mo lang siya kainin, sabay i-retry mo na lang yung turtle. So dagdag natin dito guys si Si Valentina guys. Kasi si Valentina sobrang lakas pa rin naman niya na hero. Yung binibuild sa kanya ngayon guys, ganun pa rin. Enchanted Talisman din guys for CD reduction guys. Ang daya niya rin kasi sa mid guys eh, kaya niya mga 1v2 sa lane. Kasi yung skill kasi ni Valentina guys, yung passive niya, kada skill niya sa hero may balik na buhay. Kaya sobrang lakas ng sustain niya sa mid, kaya niya mang freeze mag-isa. Tapos nanggagaya pa siya ng mga magagandang ulti sa kalaban. Kagaya ng halimbawa may Minotaur kang kalaban, o kopya mo yun. Tapos yung double dash na din guys, mobility sa mapa, meron din. Si Karrie naman guys. Guys, si Karrie dito, ano eh, pwede mo siya gawing hybrid na marksman. Makunat ka tapos meron ka pa ring damage. Yung binibuild sa kanya ngayon guys, ano, Thunderbelt. Kasi nagpo-proc yung sa passive niya. Tapos super slow pa, tapos ang kunat din. Makunat ka na, may damage ka pa. Tapos, yung movement niya guys, maganda rin kasi yung second skill niya sobrang bilis lang ng cooldown, 1 to 2 seconds lang pag na-max. Tapos yung burst niya, andun na rin, pang burst niya sa mga makukunat na kalaban, kagaya nila Barats. Ulti ka lang, second, first skill. Tapos sobrang lakas pala nito guys, mang leash ng jungle. Kaya pag sa inyo mag-i-start yung jungle, halimbawa red start yung jungle nyo, tulungan nyo. First killan nyo lang yung red. Sobrang laking tulong nun. Next ko guys, si Claude guys. S para sa akin. Kasi sobrang, sobrang kaya niya mag-isa yung lane niya pag nag-level 4 na siya. Ang item build pala dito guys kay Claude ngayon, maganda, buuin niya agad yung crossbow guys, pang buo ng corrosion scythe para kaya niya lumaban sa early. Tapos guys, maganda rin pala sa kanya yung Brave Smite na emblem para mas makasustain kayo ng lane. Tapos sobrang ganda ni Claude guys kasi ang bilis niya mag-farm, tapos sobrang lakas ng poke niya kapag magkakaroon ng team fights. Yung ginagawa ng mga Claude guys, gawin nyo rin minsan, mag-iwan kayo ng BMI sa likod, sabay na normal-normal lang kaya guys, sobrang daya ng ginagawa ng Claude na ganun. Tapos yung ulti niya, AOE rin guys, sulitin nyo rin yung AOE, wag lang sa isang hero niya itatarget. Tapos next ko guys, si Roger guys. Hindi ko alam guys ba't biglang nauso to si Roger, pero sobrang bumagay sa kanya yung Thunderbelt na item ngayon eh. Kasi makunat din siya, tas may true damage. Sobrang lakas sa lane. Sa laning talaga guys. Tas yung kagandahan kasi ngayon guys, yung gold crab, unlist spawn na siya. So, sobrang laki ng gold na nakukuha doon. So, pag lamang ka sa lane, mas madami kang best makakakuha ng gold crab. So, ibig sabihin, mas mayaman ka sa kanya. Pag low HP na yung kalaban, sobrang daya niya guys kasi bumibilis siya eh. Tapos, pag naka-last hit ka or assist, nagko-cooldown agad yung skill mo. So, sobrang sakit ng burst damage niya guys pag puro low na yung kalaban. Tapos, kaya niya rin mag-deal ng damage sa bago mag-start yung clash pag naka human form siya guys. Yung baril lang siya ng baril. Tapos, papasok na lang kapag low na yung kalaban.
S ko dito guys, si Angela. Item dito guys kay Angela naman is Flask of the Oasis. Sobrang daya din sa kanya guys nun kasi sobrang laki ng shield na nabibigay niya pag low HP na. Halimbawa sinanibang ka tapos low ka na. Sobrang clutch ng heal, kaya-kaya talaga baliktarin yung laban. Tapos may plus healing din yung ano eh, yung plus sa pagkakaalam ko eh. So sobrang daya sa kanya. Yung sanib niya, sobrang daya kapag sinaniban niya sila Yu Zhong, Claude, Joy. Kaya pag magpipick kayo ng Angela guys, tignan nyo muna kung meron kayong magandang sasaniban. So yun guys, ngayon i-highlight naman natin yung mga top heroes each role para mag-rank up. Umpisa na natin dito guys sa XP lane. Sobrang useful ni Ruby guys, lalo na pag solo player lang kayo. Pag nabuo nyo na yung War Axe niya, Oracle niya, sobrang laki ng lifesteal niya na bibigay niya. Kaya kaya nyo na talaga mag-carry ng game as an XP lane. Para naman sa mid lane na hero na masasuggest ko ay si Novaria guys. Kasi pag Novaria kayo guys, kaya nyo din talaga mag-carry ng game eh. Kasi si Novaria, sobrang sakit ng second skill niya guys. Tapos, kaya nyo na rin mag-isa sa lane kasi meron na rin kayong vision eh. Guys, tips ko pala sa Novaria, pag mag-second skill kayo, pwede nyo ilagay sa bush kasi magkakaroon ng vision yun eh. Kahit di nyo ibato yung second skill nyo, kahit yung pagpulot pa lang, meron na agad vision na ibibigay. Tapos, spam lang kayo guys ng mga skill sa bush para makita nyo yung kalaban after nyo mag-wave clear. Susunod ko dito guys sa jungler naman, si Nolan. Si Nolan kasi guys, di niya na kailangan ng tulong para bumilis yung jungle niya eh. Sobrang bilis niya na kasi mag-farm guys. So, yung pinakamagandang item dito guys kay Nolan, yung Heptaseas talaga kasi yung passive niya guys pang combo sa Heptaseas eh. Yung mas papapalapit siya sa kalaban tapos mag-deal siya ng extra damage. Si Matilda kasi sobrang lakas niya mang save guys sa Oasis. Buuin niyo lang lagi guys yung Oasis pag naka-Matilda kayo. Matik, sobrang hirap nyo nang patayin. Kapag solo player ka guys, syempre minsan di maiwasang di makausap yung mid mo. Kahit wag mo natulungan yung mid mo, kahit manggulo ka lang ng jungle, sobrang laking tulong na yun para sa ibang lane. Tapos yung ultimate niya pala guys, lagi niyo lang din siyang gagamitin pang vision sa kalaban or pang knock up sa kalaban. Sa gold lane naman guys, masasuggest ko na sobrang kaya talaga bumuhat si Claude. Kasi si Claude guys, kaya niya na mag-sustain ng lane once ma-reach niya na yung level 4 guys. Tapos yung emblem pala na gagamitin nyo dito guys kay Claude, sobrang ganda ng ano sa kanya, yung Brave Smite na emblem. Kasi Kada 5 seconds guys, pag nagpa-first skill kayo, bumabalik yung buhay niya. So, kaya niya na talaga sustain yung lane niya mag-isa kahit na may nasa laning stage si Claude.
So yun guys, salamat sa mga nanood. At sana marami kayo natutunan sa mga sinuggest ko na hero para mag-rank up kayo. At sana makatulong yung tier list na ginawa ko. So yun guys, kita-kits na lang ulit sa susunod na video natin. Bye-bye!